Halimbawa ho yung sa bigas halimbawa.
Oh.
Instead of subsidizing, bakit hindi pababain ang farm inputs or make it easier for farmers to produce more para mapababa, things like that. Yung mga ganong observations po.
And that is why we have, in the last planting seasons, have recorded all bumper crops, pataas ng pataas, because inayos nga natin ang production. Ang katotohanan, gamitin na nga natin yung bigas bilang halimbawa. Yung 20 piso, ngayon lang namin nagawa dahil ang dami munang kailangan ayusin. Kailangan bawasan yung smuggling. Kailangan isara yung mga warehouse na nag-hoarding. Kailangan magbigyan tayo ng makinarya para sa farmers. Kailangan magbigay nga tayo ng tulong sa mga farmers. Kailangan natin maibigay yung CLOA para sa dun sa agrarian reform. Hindi pa nagawa nung bago kaming upo, wala pa lahat, lahat yan. So, nung sa nakaraang 3 taon, ginagawa na ngayon namin. Ngayon, may kakayahan na tayo. So,
But we're still heavily subsidizing the Benteng Bigas.
it should not be that heavily subsidized. In fact,
So liliit po ang subsidy in the coming years?
it should come, habang yung production natin gumaganda, bababa ng bababa yan.
Okay.
But we got to, naabot na natin yung punto na masabi natin, oh, kaya na natin ito. We can afford it. We can afford the subsidy. And as the subsidy becomes less and less, mas magiging malaki ang coverage ng 20 peso.